What's up everyone? It's the G. Ay, wow. At least may i-flip na siya agad, di ba boss? Tawag kasi dito sa video to, mga G, is the test editor. Yan. Meron kasi tayong kaibigan na gusto matuto mag-edit at ang pangalan niya ay Sutibon. Ano yan? Chupon? Yan. Mag-test edit kasi siya. Yan o.
Sino ako?
Ah, mamaya.
Mamaya ba?
Bibigyan natin siya ng i-edit niya ngayong gabi. Total wala kaming post. Bibigyan na natin siya ng edit. <laughs> Inulit ko na naman. Mosing. Salamat. Tuntukan. Ay, bawa mo naman yung sinigang.
So yun guys, no update lang. Yun, ako pa rin yung pinaka-poging member ng Green Wall.
Dumating na to.
<laughs>
Harap kayo. Hindi ganyan.
Hindi. <laughs> Lugi. Huli kayo.
Hindi niya kinaya eh.
<laughs> Riz. May Riz ka pala, boss. Kami na Boss Teddy, nag-aalikan na kami ng
Totoo. Pero yun na nga mga G. Ang tawag dito, Oplan, bumili ng Nyalimi last minute. Pambuisit.
So, ayun na naman, di nyo naman kami nakikita, pero, ay, nakikita niya konti. Pero, pupunta kami sa Jollibee kasi alam mo naman, sponsored tayo ng Jollibee.
Jollibee, yes.
Joke. There.
Bida ang saya.
Yan.
Sponsor din kami ng Bini.
Joke. Bini! Malapit na concert nila dito.
Bini, wala akong ticket!
Wala kaming ticket ng concert nyo, pero tandaan nyo na we support you and kita kits.
Bini, wala akong ticket.
Wala kaming pake. <laughs>
Sheena, Maloy, Joanna.
Yeah. Ang top 3 ko siguro sa Bini. Siyempre top 1 si Colette, Maloy, Boss, si Gwen po. Wala kaming pake.
Uy, Gwen. Ako kasi top 3 ko. <laughs> Narinig niya na kanina pero Maloy, top 1, top 2, Sheena kasi taga Santiago siya. Tsaka nakakatawa rin kasi siya. Third is Joanna.
Joanna, ayan, the leader.
Follow the letter. Transition yon, alalahanin mo. Power of editing, imagination wise, control mo din. Except na lang kung bayad ka.
Hindi, pagbalik ka daw, niloloko.
Like, kunwari, wait. Ay, <laughs> ba?
<laughs> Ka daw. <laughs>
Tapos sabi niya hindi na. Ano ka? Bilang.
O, sige na guys, medyo pabastos na yung <laughs> salita namin.
Pabastos na. So, ano, transition.
Transition.
Kuya, nakikinig ka ba sa Bini?
Wala, may kausap siya sa telepono. Mamaya magtatanong tayo sa Jollibee guys.
Nakikinig ba kayo sa Bini? Bini! Bini!
<laughs>
Nakikinig ba kayo sa Bini? Hindi sila nakikinig.
Wala, hindi. Ako sabi mo, no? Babae nakatayo.
Saan? Shit.
<laughs> Jewish.
Do you listen to Bini?
Benny Blanco yung narinig nila. <laughs>
Ganito pala feeling ng mga Korean pag nakikinig sila sa K-pop.
Okay na ulit.
Transition.
Hey, ito po ang Mini Manila, Mini Philippines dito sa Toronto.
Eh.
Eh, ito yung mga
Nakikinig ba kayo, Bini?
Eh.
Bini! Bini! Bini!
Bini August 17.
Bini August 17! May bloom ba dyan?
Bloomba.
<laughs> Pumba pala yung narinig niya.
<laughs> Tangina, Bombay narinig.
Bini! Hindi kayo Bini ah! Wala nang tao. Sayang. Sayang na.
Transition ulit. Jolly evening. <laughs> 6-piece chicken.
Spicy po regular.
Half-half sana. Sinong bias nyo sa Bini? Ah, wala. Hindi kinakinig ng Bini.
Hindi po fan ng Bini.
Sayang.
Pangalan po?
Francis po. Kala ko nanonood kayo ng Bini.
Pa?
Kala ko nagbebenta kayo ng ano dito. Sa Jollibee, Bini.
27 ng 11.
Thank you po. Parang Hindi daw sila nakikinig eh.
Sayang naman.
Sayang naman si ate. Libre ka sana siya ng ticket kaso wala. Pero abangan nyo guys yung concert ng BINI dito sa Toronto sa August 17. Actually ako din wala rin akong ticket. <laughs>
Mga G, mission failed tayo sa paglalaman ng mga bias. Mission accomplished naman tayo dun sa isa nating ginawa, which is bumili ng
Dinosaur.
yan, dinosaur. Hala! Nakabili na tayo ng yan.
Huwag mo na tignan. Yung mga aso.
Wow!
Jollibee. Ay!
Di ba? Oo, kung pansinin. Lumalapit oh.
Yan boss, nabab mo.
Ano yun?
Ay, adik na adik ka na dyan sa BINI ah.
Ay, hindi ah.
Sabi mo dati hindi ka mag-ano dyan nung nag-i-start pa lang ako sa BINI ah.
Ay, hindi. Actually, pag ginanon mo to, hindi na BINI yung susunod.
Ano?
Ay, BINI pa din.
Itong editor niyo ba't ganito?
<laughs> Instagram ko. Actually, tulog na yan. Wait lang. Tingnan natin Instagram ko. Ah, may iban pa din. Ay, wala na. Bias ko.
Ayos ko yan. <laughs> Let's go. Colette Vergara. Alam ko, siguro hindi mo ito mapapanood, pero pag napanood mo ito sana, happy ka.
Puro kulit. Nasaan si...
So yun na nga, maraming maraming salamat mga G at sana magustuhan nyo ang video na to na inedit ni Steve according to the plan.
Ay, yes.
<laughs> So kung napapanood nyo to, hopefully siya nga talaga nag-edit. And I'll see you sa susunod na video.
Mary Loy!
Sheesh!
Sir, mayroon ka mang tindang BINI na ticket dyan?
Ah.